Happy lunch time, mga kaibigan, oh. Siyempre, ang ulam natin ngayon ay lutong Bicol pa rin, mga kaibigan, oh. <clears throat> Kinalas, mga kaibigan, oh. Kinalas. Oh. Ang kinalas dito, di inuulam sa Bicol. Pero ako, inuulam ko yun, mga kaibigan, oh. Naubos na yung sabaw, mga kaibigan. Pinabalot ko lang kasi to. Yan. Di ba ang pansit, hinihigop yung sabaw? Pagka, ano, pinabalot ko, tapos nilagay ko dun sa lagyan ko. Kaya tinawag na kinalas, mga kaibigan, kasi kinalas sa, ano, ulo ng baboy yung niluto dito. Ito yung kumakapit na laman sa bungo ng baboy. Inuulam to, mga kaibigan. Lutong Bicol. Tapos kakamayin pa natin yan. Kinalas the best. Masarap naman ang tanghalian natin, mga kaibigan. Mas lalo tayong gaganahan nito magtrabaho. Nalalapit na naman ang ano, ilang araw na bakasyon. Mag-New Year na eh. Pero yung iba ngayon, mga kaibigan, wala nang pasok. Yung mga napakalaking mga kumpanya. Long holiday sila. <coughs> Sabi ko, may nakaalala sa akin. Ito ang kinalas dito sa Bicol, mga kaibigan. Dapat marami itong sabaw eh. Sayang na, hinigop na yung sabaw eh. Tapos may konting sarsa. Iba naman yung sa Batangas, yung lomi. Mas masarap to sa lomi, mga kaibigan. Tipid lang to, mga kaibigan. 45 pesos. 45 pesos ulam na. Ay sa bibili kayo yung mga bulalo na yan, mamahalin, 150 pesos. Kukunti lang. Ang sarap mo.
Kunti na lang yung binaon kong kanin kasi ito talaga yung plano kong bilhin. Binili ko lang to dun sa malapit sa pinagtatrabahuan ko. Sarap, the best. Sarap. Solve na naman tayo mga kaibigan. Isa to sa special na pagkain sa Bicol, pero hindi pang ulam. Pero dahil ako ay kakaiba, inuulam ko ito mga kaibigan. Tipid pa. Ayan, busog na tayo mga kaibigan.